So ayun, day off na naman. Saan pa nga ba tayo pupunta? Wala naman ibang pupuntahan dito kundi dagat lang. Tara, dagat tayo. Yan, magte-teleport lang ako dyan. So yan, nandiyan na ako sa dagat.
Kita niyo yan guys.
Di ko alam kung bakit ako napunta agad dyan. Lumipad yata ako. First bite, matang baka. Parang mata mo. Ay, ang hirap kumita ng pera dito sa abroad. Kailangan matyaga ka. Kahit may dumaan pang mangingisda, muntikan pang madali ang puhunan ko. Ay, ayan. May nahuli ang katabi ko ng baby shark. Muntik na akong matinik. Kaya sabi ko sa kanya, taker, kailangan niya ito ng caretaker. Hindi ko na pinakalaman yan. Dahil wala tayong dalang anti-rabies, baka matetano pa tayo. So ayan guys, patuloy lang tayo sa pagtaas baba. Second bite, matang baka ulit. Sa parteng yan ay nakakaipon na ako niyan.
Hindi na tayo nakahuli ng bakoko ngayon kasi
Pang-ulam. Ayan guys.
wala, hindi na nakain yung panghuli natin.
Lagay sa lagayan.
Kaskas na.
Ganon lang guys. Tiyaga lang.
Ayan guys.
Yan ang gamit ko. White na puti. Sa karamihan tinatawag ang kaskas. So ayan guys. Lahat ng nahuli ko. Um, siguro mga nasa kalahating kilo na rin yan.
Bali ang gamit natin ay
Bago pala ako umuwi dyan eh, pinanad ko muna yung umani na mimingwit. Yan, tinanong ko nga pala kung para saan niya hinahuli nila. Sabi niya para bukas yan, pagpalaot nila, pangtuna. At yan, bago nga pala ako dumiretso sa may bahay, dumaan muna ako dito sa may beach. Malapit lang yan dito sa may pinagpipishingan ko. Ayan, may mga bata, ayan, kinawayan po sila. At yan, maya maya nga, dumiretso na ako sa may bahay, yan. Kaya ako sa may hallway, yan. Yan ang pinaka-terrace namin. Yan ang labas niyan. Yung katapat niyan, yung bilihan naman na yan. Mga gamit sa bahay. Yan, may baba mga parkingan. Yan. Ito nga pala yung accommodation namin. Yan. Then may may papasok na ako niyan. Yan, number seventeen ang room namin. Tatlo nga pala kami dyan sa loob. Nabitbit kaya mga nahuli kong isda. Yan, yan ang kusina namin.
yung mga nahuli natin.
Yan, dahil hugasan na natin yung mga nahuli ko. Yan ang tinapay na binili ko.
Ito yung paborito ko dito. Tinapay. Tinapay Pakita ko sa inyo mamaya.
Yan guys, hugasan mo lang muna yung isda at ilalagay ko sa may ref. Dahil papahinga muna ako bago ko linisin yan. Dahil mga tatanghali na rin. Yan guys, pasok na ako sa may kwarto ko. Yan.
Welcome! Guys, kwarto. Dito ang kwarto ko. Ah, kwarto namin pala. Dalawa kami dito. Yan. Yan yung isa, isa ko dito. Yan. Ito ang libangan ko kapag day off ko. Yan. Kailangan natin maglibang-libang kasi nandito tayo sa abroad. Ah, mahirap pag ano. Tambay-tambay ka lang dito. Guys, nagpakulo muna ako ng tubig para tayo magkakape. Ayan. Dahil uh, pagod tayo mamishing, magkakape muna tayo. Ayan guys, nakapagtimpla na tayo ng kape. Ayan. Salamat sa panonood. Kita-kits next time.